Sa inyong lahat. Magand maganda magandang umaga. Ito na po yung ating uh, langka na kinuha no, no? Iba ng tunog. Oh. <laughs> Hinog na mga idol. Hinog na mga idol. At ate. Oo. Ating uh, bubuksan mga idol.
Kaya na kaniya na.
Buksan po natin at uh, ating uh, titignan kung uh, ito po ay uh, ano na.
Kayo?
Pwede nang uh, makain.
Nag nag ako
Ay talaga namang ano. Sadyang uh, napakasarap. Kung hindi ko pa kinuha ay naabutan pa ng uh, tag-ulan at uh, may bagyo, siguro nasira na to.
surrender.
Mabuti na lang at naagapan ko mga idol. So ayan mga idol, at aking bubuksan at titignan po natin.
Si ano ano yun?
Ito na mga idol. <laughs> Ang laki. Mukbang tayo ngayon mga idol. Mukbang tayo ng ano, langka. Tingnan natin at ito ay nahinog na. Na. Talaga namang ano. Ah. Ang ganda. Ang ganda ng pagkadilaw oh. Oh, di ba mga idol? Ang sarap. At uh, talagang ano. Tingnan natin. Alin natin yung dagta. Dagta niya mga idol. Ito lang ang pagkatanggal ng dagta mga idol. Ganyan lang oh. Mga, kukuha lang kayo ng ano. Kuha lang kayo ng plastic. Yan, didikit na siya. Oh. Ah. Yan, at ah, tayo ay ano, ganito ba? Ganito? Hmm. Ano mga idol? Oh. Napakasarap at napakahinog na. So, yan mga idol. Maraming maraming salamat at don't forget to like and share my video. Paki-follow ang aking Facebook page, Ilocanong Kalbo mga idol. Bye-bye! Mga idol, langka. Mm. Napakatamis. Mm. Kain tayo mga idol.
Ha? Opo.
Kain tayo.
Thanks.
Balik tayo.
So. Huh. Back to lang.
Ay, medyo. Tuloy.